Ay, sus! Ay, sus! Can I see eyes? Beautiful eyes naman yun. Ay, sus.
Hello at welcome back sa aking channel. Nakakatuwa naman ang video na ibinahagi ni Luis Manzano ng kanyang anak na si Baby Rosie. Makikita sa video na kumakain si Baby Rosie ng strawberry at blueberry habang nagpapakita ng iba't ibang reaksyon. Nakakagigil ang kanyang mga mukha na tila nagugustuhan ang mga prutas na kinakain. Kitang-kita ang kanyang pagkamangha sa bawat subo. Hindi rin makapagsalita si Baby Rosie kaya naman gumagamit siya ng mga tunog at galaw para ipahayag ang kanyang nararamdaman. Ang cute-cute na talaga. Marami ang humanga at naaliw sa video ni Baby Rosie dahil maririnig din si Jessy Mendiola sa background na tuwang-tuwa sa kanyang anak. Ang video na ito ay isa lamang sa mga nakakatuwang mga video na ibinahagi ni Luis Manzano ng kanyang pamilya. Isa siyang mapagmahal at masayang ama na palaging nagbibigay ng saya at good vibes sa kanyang mga tagahanga. Sana ay magpatuloy siya sa pagpapakita ng kanyang buhay at pagmamahal sa kanyang asawa at anak. Abangan natin ang mga susunod na video ni Luis Manzano at ni Baby Rosie. Narito ang video.
You like your strawberries and blueberries? Can I see? Ay! Can I see your pa-cute face? Ay, sus! Ay, sus! Can I see eyes? Beautiful eyes naman yun. Ay, sus. Mm-mm. Hi, everybody! I'm eating strawberries and blueberries. Show your cute face again. Hi! <laughs> Pakapit siya sa strawberries. Hi! Ay, sus, ay, sus. May look away pa. Ay, sus, ay, sus. <laughs>